Nang marinig ito sumigaw si Hu Wicked, sinabing iba ito sa kanilang ipinangako. Kung sasabihin niya sa kanila ang lahat ng kanyang nalalaman. Ang lalaki na nakasuot ng maroon at may itim na buhok ay tumingin ng saglit sa mga apologista at idinagdag, tinanong siya kung ano pa ang maaari nilang gawin. Sabi niya, kay Hu Wicked ang masama kapag may nangyari. Mapapahamak ang kanilang buhay kung ililigtas nila siya mula sa pagkakarinig nito, nakahawak ni Eugene Ho sa kanyang mga braso matapos ito nagpipigil. Ang lalaki na nakasuot ng maroon at may itim na buhok ay hinugot ang kanyang espada mula sa pinuno at tumingin sa masamang tao, at sinabing ay padadala niya ito, kapalit ng ginhawa. Si Hu Wicked, habang nakaupo doon, ay inaabuso at sumisigaw sa kanya, tinawag siyang duwag, maruming idiot, at pinatay rin siya ng lalaking may maroon na kasuotan at itim na buhok. Pagkatapos ng ilang sandali, si Yogi Ho ay umupo sa bato, at ang lalaking may maroon na kasuotan at itim na buhok ay lumapit at tinanong siya kung ano ang plano niyang gawin. Si Eugene Ho, na nakayukong nakaupo, ay tumugon. Akala nila ang kanilang mga sundalo ay nagdadala na rin ng mga bangkay. Pagkatapos nito, tinanong ni Eugene Ho ang awkward leader, pumunta siya sa kalangitan ng mga insekto ng takot. At siya, na nakatingin sa kanya, ay tumugon, hindi niya akalain na ang idiot na iyon ay may lohika. Pero hindi pa siya nakarinig ng ganoong sekta. Bilang tugon, sinabi ni Eugene Ho na ang pinakakailangang gawin ay pigilan ang labanan na nagaganap. Si Eugene Ho, na walang ekspresyon, ay nakatingin sa malayo. Sinabi niya kanina na ang mga idiot na yon, na tinawag na Iron Blood Demon Group, ay papunta sa harap ng Amaze King Cheng at sa pamilya Tang. Narinig niya ito, tinanong niya kung bakit, at tinanong ni Eugene Ho kung gaano katagal ang biyahe. Sinundan niya ito, ang kanyang kaliwang kamay ay inilagay sa kanyang bibig, at ang kanyang kanang kamay ay nasa kanyang labi. Nakatingin sa malayo, idinagdag niya na ang Amaze Sect ay kalahating araw ang layo, habang ang King Sect Heng ay tatlong araw ang layo, at ang Diang King at ang pamilya Tang ay halos isang araw at kalahating layo. Bigla, na may gulat na mukha, sinabi niyang huwag sabihin sa kanya, at idinagdag ni Yel Ji Ho, tama yun. Magsimula tayo sa pinakamalapit na M A Sect. Siya, na may gulat na mukha, ay tumingin kay Yogi Ho, pero tumingin si Yogi Ho at mabilis na tumalon mula sa bato. Doon siya umupo at inactivate ang kanyang magic, nagpapalipad ng mga dahon at umiikot sa ere. Nakita niya ang magic at sa gulat ay naisip niya kung ano ang mga hidden weapons na mapagsama-sama ang mga dahon ay nagawa ito. Pagkatapos nito, nagpatuloy siya papunta sa kagubatan, habang ang mga dahon ay nagliparan sa malakas na hangin, at tinanong ang tungkol sa mga hidden weapons of Peking Flower Gathering na iyon. Samantala, lumabas si Soma Yusei mula sa malakas na hangin at tumingin sa kanya, habang si Eugene Ho ay nakatayo sa kanyang harapan.
Nagulat habang si Yogi Ho ay nakatingin sa kanya, at tinanong siya Blood Bow ang ground leader. Tumayo siya sa harap ng kanyang mga sundalo, ngumiti at sinabing matagal na mula noong huling pagkikita nila. Ang pinuno ng grupo, kasama ang kanyang mga sundalo, ay tumayo sa likod niya habang hawak ang kanilang mga sandata. Dalawa sa kanila ay nabunggo sa isa't isa habang bumababa mula sa paglipad. Gayunpaman, nagulat siya, tumingin sa kanya, at tinanong kung bakit siya nandoon. Si Soma, na may ngiti sa mukha, ay sumulong, nagbablush at sinabi na mabuti naman siya, pero may nangyari. Nagulat siya, at tinanong kung ano ang nangyari. Si Soma, habang nakangiti, ay tumingin sa isang gilid at sinabi na hindi niya masabi, pero ang palaso na tinamaan ni Young Master Yogi Ho sa kanya ay ipinadala noong isang daang araw. Si Yil Ji Ho ay tumingin sa kanya, kumurap at iniisip kung sino si Young Lady. Mukha siyang pamilyar. Nang maglaon, ngumiti si Yogi Ho sa kanya at nagsabing kahanga-hanga, kilala niya ito. Pagkatapos, si Eugene Ho na nakaharap sa kanya, ngumiti at sinabing siya si Young Lady C. Nagalit ang babae, at tinanong siya kung ginagawa ba niya ito dahil hindi niya maalala ang kanyang pangalan. Pagkatapos ay itinuro niya ang sarili at sinabi na ang pangalan niya ay Soma Yusei. Si Yil Ji Ho ay humarap sa kanya na may gulat na mukha, pinipisil ang kanyang mga labi habang tumitingin sa kanya. At pagkatapos, sa magalang na paraan, idinagdag niya na siya ay nagkamali ng sandali. Humingi siya ng paumanhin kay Young Soma Yuzi, patawarin mo ako, young lady, nakita mo ako. Dagdag pa niya, anyway, masaya akong makita kang muli. Habang nakatayo si Soma sa harap niya, tumingin siya sa kanyang mga mata at pinisil ang mga ito. Si Soma ay tumingin kay Yil Ji-ho at pagkatapos, si Soma Yusei, hawak ang dahon na ginamit ni Yil Ji-ho sa kanyang magic, itinuro ito sa kanya at tinanong kung talagang masaya siyang makita siya, pero bakit niya ginamit ang pagpatay na galaw laban sa kanya? Si Yil Ji-ho, na may malalim na ekspresyon, tumingin pababa at pinagpawisan, at sumagot tungkol dito. Pagkatapos, si Yogi Ho, na may magulong ekspresyon, kinamot ang kanyang ulo at tumingin kay Soma, iniisip kung sino ang nagsabing magtago siya sa bitag na parang daga. Seryosong sinabi niya na wala nang magagawa. Pagkatapos ay tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanang kamay at sinabing iyon ay pagkakamali niya. Habang nagpapaliwanag si Soma na nakatayo sa harap niya, nakafold ang mga braso, iniikot ang ulo, at sumagot ng nakasimangot, at tumugon na, sige, dahil sinabi niya, tatanggapin niya ang iyong paumanhin. Nang itim ang mukha ni Eugene Ho habang siya ay nagpapaliwanag. Pagkatapos, binigyan siya ni Soma ng isa pang pagkakataon. Tumingin si Soma sa kanya at sinabi na, tandaan, ang pangalan ko ay Soma Yusei. Si Eugene Ho, na may walang ekspresyon, ay sumagot, naiintindihan ko. Si Soma, na may gulat na mukha, tumalikod at nakita ang mga sundalo. Tumalikod siya, tiningnan ang gilid, inilagay ang kamay sa kanyang mukha, at ngumiti.
Pagkatapos, tumingin si Soma Yusei kay Eugene Ho at tinanong, "Anyway, sinabi mo kanina na papunta ka sa M A Sekta, tama ba?" Si Eugene Ho, na nakatayo sa harap niya, ay tumingin at sumagot. Samantala, humarap si Eugene Ho sa kanya at sinabi, mukhang ang M A Sect, M A Sect at iba pang mga sekta sa Sichuan ay inaatake. Kaya naisip niyang pumunta sa pinakamalapit na M A Sekta. Inabot ni Soma ang kanyang mukha gamit ang kanang kamay at tumingin kay Eugene Ho at sinabi, mukhang mabilis ang progreso ng mga bagay-bagay. Naisip niyang maaaring magandang ideya na makita ang mga mukha ng mga taong makakalaban nila. Si Yogi Ho, na may gulat na mukha, tumingin pababa at nagtanong, ibig bang sabihin ba nito ay kasama ang Blood Bow Group na aatake sa kanila? Kung ganoon, naisip niyang malaking tulong yon. Ngumiti si Soma Yusei at sumagot na sasama siya, kasama ang Puon Gang at iba pang mga tauhan sa likod niya. Tahimik silang nakinig habang si Yogi Ho ay humakbang ng walang ekspresyon sa mukha at sinabi, naiintindihan niya, kaya simulan na natin. Si Soma ay tumayo sa likod niya at iniabot ang kamay kay Eugene Ho, nagtanong sa kanya, ngunit hindi siya pinansin at humakbang pasulong. Tumayo si Soma na may gulat na mukha, iniisip kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, sa Ganji's sect, ang mga sugatan mula sa Namgang family ay tinanggap ng mga miyembro ng grupo. Ang mga biktima, binebendahan isa-isa. Ang lalaki na may itim na buhok ay nakaupo sa kama na gawa sa kahoy, at ang manggagamot ay naglalagay ng benda sa kanyang mga binti gamit ang isang paha ng kahoy. Sumigaw siya sa sakit at nagsabi na masakit, kaya pinakiusapan na gawin mo ito ng mas malumanay. Habang hinihigpitan ng manggagamot ang benda sa kanyang binti, sumagot siya, naiintindihan ko. Si Huang na umupo sa kama, nakahang ang kanyang mga binti, at may hawak na bote ng alak sa kamay, ngumiti at sinabi sa lalaking may itim na buhok na, tigilan na ang pagpapalala sa isang nabali lang na buto. Sumigaw ang lalaking may itim na buhok, isang buto lang? Hindi lang ang buto sa binti ko ang nabali, kundi pati na rin ang kanyang braso. Hindi na siya pinansin ni Hiwang at nagsimulang lagukin ang alak. Si Kang Yu, na nakaupo sa tabi niya na may mga benda sa katawan, ay tumingin sa lalaking may itim na buhok. Ang iba nilang kasama ay nakahiga rin sa mga kama na gawa sa kahoy. Pagkatapos uminom ni Hiwang, tumawa siya at tinakpan ang kanyang bibig, tumingin sa lalaking may itim na buhok at sinabing, okay ka lang. Tumawa si Kang Yu habang may hawak din na alak sa tasa at idinagdag na hindi niya dapat tuksuhin ang lalaki. Pagkatapos, inangat ni Kang Yu ang kanyang tasa ng alak at uminom. Sinabing mahina ang kanyang katawan hindi tulad niya na may bakal na katawan, nang marinig ni Hiwon habang hinigpitan ang hawak sa leeg ng bote ng alak at tumingin kay Kang Yu, tinatanong kung nakakita na ba siya ng bakal na nabali ng ganoon.
Si Kapitan Yang Lin, na may benda sa katawan, ay lumapit sa kama at tumingin kay Hiwong, tinawag siyang Sir Guardian. Si Hiwong ay lumingon upang tumingin sa kanya, at tinanong siya kung ano ang gusto ni Yang habang iniunat nito ang kamay. Tinatanong ni Yang kung pwede rin ba siyang makainom ng alak. Sa narinig, tumingin si Hiwong sa kanya at itinuro ito gamit ang hintuturo niya, sinabing ang alak ay hindi bagay ito para sa pasyente. Nasa harapan si Hiwong at ang lalaking may itim na buhok ay tumingin at nagsabi na lahat naman sila ay mga pasyente roon. Ang lalaki naman na may kayumangging buhok ay natutulog sa likod niya. Sa tugon, habang iniinom ni Hiwong ang alak, sinabi niyang hindi pa rin niya ito maibibigay sa kanya, at si Ken Yu, na nakaupo sa tabi niya, ay tumingin sa lalaking may itim na buhok na tumatawa. Sabi ni Ken Yu, kapag medyo nakarecover ka na, hayaan kitang uminom hanggang magsawa ka. Kaya magtiis ka muna. Sa narinig, ang lalaking may itim na buhok ay tumingin kay Ken Yu at ang mga manggagamot ay nakatingin rin sa kanya. Samantala, dumating si Min at sinabing, pakiusap, pahupain muna ang lahat hanggang sila'y gumaling. Ang kanyang kaliwang braso ay may benda rin. Tumawa si Hiwang at inilagay ang kamao sa kanyang hita, sinabing si Min ang kanilang matriarka. Tumayo si Ken Yu sa tabi niya at tumawa, tumingin kay Min. Pagkatapos nito, ang mga manggagamot ay lumapit kina Ken Yu at Hiwon. Tumingin si Min sa mga manggagamot at tinanong kung ang lahat ay maayos. Sinabi ng manggagamot habang nagpupunas ng kamay gamit ang tuwalya, oo, matibay ang kanilang mga katawan, kaya hindi ko sa tingin na kailangan mong mag-alala ng sobra. Pagkatapos ay tumingin siya kay H. Wang Bao na nakarete sa kama, ay may mga sugat at nakabenda ang kanyang katawan. Ang kanyang mga braso ay nakatali gamit ang mga malalambot na benda, gayon din ang kanyang dibdib ay nakabenda at nakatali sa kanyang braso at nakahiga siya roon, nakatingala sa bubong. Nagtanong si Min kung manunumbalik ba ang kanyang braso. Ayon sa manggagamot, ang mga martial artists ay nagkaroon ng malubhang sugat, at si Min, na may malungkot na mukha, iniisip na malaki ang pagkukulang niya dahil hindi niya naituro sa kanyang kapatid ang Great Fist Martial Art ng Namgang family bagkus nakatutok lang siya sa paghawak ng espada. Na maaaring maparusahan siya ng kamatayan. Sa huli sa kanyang malungkot na mukha ay pinaikit ang kanyang mga mata at kuyom na mga labi, iniisip ang lahat ng nangyari dahil sa kanyang kapabayaan. Si H. Wang Bao, na nakahiga at nakangiti, ay tumingin sa kanya at sinabing, huwag kang masyadong mag-alala. Pagkatapos nito, si Min, na nakapikit, ay tumayo sa harap ng mga manggagamot at sinabi, pakigawin niyo ang inyong makakaya. Lumuhad ang manggagamot sa harap niya at tumugon. Pagkatapos, umalis si Min papunta sa pintuan, sinabihan si H. Wang Bao na huwag nang sumugod muli para protektahan siya. Magpahinga ka na, tugon niya. Tahimik lang na tumingin si H. Wang Bao habang umaalis si Min. Sa kabilang banda, ang lalaking may itim na buhok ay nakaupo at tinanong kung hindi ba masyadong mahigpit si Min.
Siya pa rin ang kanyang nakababatang kapatid na nagligtas ng kanyang buhay. Umupo si Hiwong at sinabing, tumahimik ka, kaya siya umalis. Pagkatapos, tumingin si Ken Yu kay H. Wang Bao, na nakatayo roon na may nakapulupot na mga braso at tumingin sa kanya. Sinabi niya na sa kabila ng kanyang sariling malubhang sugat, nanatili siya sa tabi ni H. Wang Bao ng tatlong araw at tatlong gabi. Si Min, na may malungkot na mukha, ay lumabas sa bakuran, at nang marinig ito ni H. Wang Bao mula kay Ken Yu, tumingala siya mula sa unan at tinanong, kinukumpirma kung totoo ba yun? Tumingin si Ken Yu at sinabi, oo, sinabi niya na huwag ka nang sumugod dahil nag-aalala siyang baka masaktan ka ulit. Sa narinig, si H. Wang Bao, na may mga luhang mata at nakangiti, ay tumayo at nagsabing, tama ka. Sa kabilang banda, ang lalaking may itim na buhok ay nakaupo sa kama at nagtanong kung bakit hindi niya alam yon. Tumawa si Hiwong, pinakita ang kanyang muscles at lumapit sa kanya, sinabing kaya wala siyang alam ay abala siya sa paghawak sa collar ng manggagamot sa paggamot ng kanyang sugat. Lumapit si Hiwang sa kanya, ang lalaking may itim na buhok ay sumigaw sa sakit, nanginginig at iniwagayway ang kanyang kamay, nagmamakaawang itigil na ito. Tinanong niya rin kung kailan siya bibitawan at kung kailan siya makakahinga. Samantala, pumasok si Lutain, hawak ang bote ng alak, at lumapit kay Ken Yu na tumatawa. Tinatanong niya ng seryoso kung bakit mas mukhang masigla ang mga pasyente kaysa sa mga malulusog na tao. Si Ken Yu ay tumayo sa harap niya, nakapulupot ang mga braso at nakangiti. Si Hiwong ay naglakad din papunta roon, ipinapatong ang kanyang mga kamay sa kanyang baywang at tumawa. Dagdag pa niya, oh come on pinuno ng squad, Lu. Habang ang lalaking sinakal ni Hiwong ay nakarete sa kahoy na kama, nakalawit ang ulo pababa at umiikot ang kanyang mga mata, habang ang kanyang bibig ay bumubula at walang tigil sa paggalaw. Pagkatapos nito, tinanong ni Ken Yu si Lu kung kumusta na ang sitwasyon. Ibinigay ni Lu ang bote ng alak kay Hiwong at tumugon na nasa kaguluhan ang lahat, at mukhang bawat isa ay nakikipaglaban hanggang kamatayan. Dagdag pa ni Lu, hawak ang bote ng alak sa kaliwang kamay, tumingin kay Ken Yu at sinabing, lalo na matapos magdesisyon ang limang dakilang pamilya at nagsimulang kumilos. Talagang mas naging mahigpit ang sagupaan. Tumango si Ken Yu, at si Hiwong, na tumayo sa tabi niya, ay uminom ng alak at tumawa. Sinabi ni Lu na magkakaroon na sila ng pisikal na pagpili sa mga malalakas na mga tao mula sa lugar na ito. Tinanong ni Ken Yu kung kumusta ang ibang mga tao. Tumawa si Lu at iwiniwagayway ang kamay, sinasabing sila'y nag-iingay at humihingi ng alak. Mukhang maayos naman sila. Matapos inumin ni Hiwong ang alak, pinahid niya ang kanyang bibig gamit ang kanyang kaliwang kamao, pagkatapos ay tumingin sa gilid at kinagat ang kanyang mga labi, sinasabing pare-pareho lang sila. Sa likod niya, si Yang ay natutulog. Tinanong ni Ken Yu si Lu kung may balita mula sa taas. Tumayo si Lu at umubo, ngunit wala pang balita. Sa narinig, nagulat si Ken Yu, at nag-isip ng malalim, iniisip kahit nasa kaguluhan, hindi niya alam kung nasaan ang iba o ano ang ginagawa nila.
Samantala, sa bundok ng M A, sina Eugene Ho, ang squad team, at si Lady Soma kasama ang kanyang mga sundalo ay lumilipad sa hangin, tinatawid ang bundok. Tinanong ni Soma si Yogi Ho kung pwede silang magpahinga ng kaunti. Tumango si Yogi Ho at sinabing, sige, at sila ay bumaba sa kagubatan. Pagbagsak nila, ang kanilang mga buhok ay nagliliparan dahil sa bilis ng kanilang paglipad. Tumingin si Eugene Ho sa unahan at sinabing hindi sila maaaring magpahinga ng matagal. Sa pagtugon, sinabi ni Soma, na nakatingin din sa unahan, mukhang ganoon nga. Sa himpapawid, ang mga agila ay lumilipad sa itaas nila. Napatitig ang mga sundalo ni Soma sa mga agilang iyon, nagulat at nagtaka. Tumingin si Eugene Ho kay Soma, na nakatayo sa likuran niya, at tinanong kung ayos lang siya. Sa kaliwang kamay niya, ipinatong ni Soma ang kanyang kamay sa kanyang baywang at iwiniwagayway ang kanyang hintuturo at gitnang daliri, ngumiti at sinabing, syempre. Samantala, narinig nila ang tunog ng agos ng tubig, at sila ay tumigil, tumingin sa unahan, at nakita ang isang sundalo na nakatayo malapit sa talon. Tinawag sila ng sundalo, mukhang natataranta, at tinanong kung ano ang nangyayari. Tumakbo si Soma papunta sa sundalo at tinanong kung ano ang nangyari. Ang sundalo, na may takot na mukha, ay itinuro ang kanyang daliri sa unahan, sa may bangin. Nakita nila ang mga bangkay na nakahandusay sa gilid ng bangin. Sa kanilang pagkagulat, nakita nila na ang mga ito ay mga disipulo ng M A Sect sa galit. Si Yogi Ho ay napatayo doon at nagningas ang galit sa kanyang mga mata. Samantala, isa sa mga sundalo ay tumakbo papunta sa kanyang pinuno, tinawag ang kanyang pangalan. Lumingon si Soma at tumingin sa kanya. Itinuro ng sundalo ang lugar sa tabi at sumigaw, sinasabing huminto ang M A Sect doon. Nang walang pakundangan, lumipad si Eugene Ho, Soma at iba pa papunta sa bangin, at nakita niya ang buong sekta na wasak at ang usok na umaakyat mula sa lugar na iyon. Nakahandusay ang mga katawan ng mga nasawi sa lugar ng pagkasira. Si Soma, na may gulat sa mukha, habang si Jiho ay nakatayo sa likod, nakakuyom ang kanyang mga kamao sa galit. Dagdag pa niya na huli na sila. Si Eugene Ho ay nanatiling galit na galit, at nagsimulang lumabas ang pulang enerhiya mula sa kanyang mga mata. Ang lugar na kinatatayuan niya ay naging pula at itim dahil sa kanyang galit. Sa kanyang galit na mukha, kinuyam niya ang kanyang mga ngipin at sinumpa ang mga taong gumawa ng lahat ng ito. Sa gitna ng mga pangyayari, ang puso ni Jiho ay nagpakalma habang nakita niya ang pangunahing bulwagan ng templo na nawasak. Umuusok ito at ang mga bangkay ay nakakalat sa loob at labas ng templo. Mabilis silang umakyat sa hagdan upang makapasok sa templo. Ang mga sundalo ng squad ay mabilis na umakyat sa hagdan, hawak ang kanilang mga espada, habang sina sina Eugene Ho, Cheng at Soma ay sumunod sa kanila. Sa pagpasok nila sa templo, sila'y nagulat sa mga bangkay ng mga bata at kababaihan na nakahandusay sa sahig.
Ang mga pinto, bubong, at mga bintana ng templo ay sira na. Pati ang lugar kung saan naroon ang estatwa ni Buddha at iba pang mga Diyos ay wasak din, at ang ulo ng estatwa ay basag sa sahig. Ang mga sundalo ng squad ay nagmadaling pumunta sa mga bangkay upang suriin kung may buhay pa, habang sina Eugene Ho Cheng at Soma ay nakatayo malapit sa kanila. Nakatingin si Soma sa sitwasyon, na may malalim na buntong hininga at sinabing, pumatay sila ng mga inosenteng tao na ni hindi marunong lumaban. Nagulat si Yogi Ho, at si Soma, na nakatayo sa likod, ay may malungkot na mukha.